<laughs> ano daw? Ang pa, ganda pa, naman pa, nila. Na John, palitan, <laughs> <laughs> Native at first sight ano site na, ano, pa, yan pa, si Papa, Papa John. <laughs> Sila na yung ano. Ano pa, po ba mga <laughs> Sa niyo po ano yung last chat ni Carla kay Coach Jones? <laughs> Sige. <ako. laughs> Reveal naman lang sa'yo. Bebe ko, tulog ka na ba? E. Shout out po kay Ma'am Silvia Makad Makadangdang. Shout out po from Barcelona, Spain. Matulog. Matulog ka na, bebe. Oops. <laughs> <Nagtawa. laughs> si Papa James magaling sumayaw. Kaya nga po ang likot. <laughs> sino may Sino may birthday May? Ah, ako po. Sa ano? Sa May 27 po. Awi ka na, miss na kita. Yee! Hi Shane. Hi Shane daw. Ma'am Janine. Tumba. Hello po, Ma'am Janine. Ma'am Janine ng Tumbaga. Good evening po. Hmm. Ah, yung chat daw ni ano, ngusong-ngusong yung last chat.

Boss Albert, shout out po sa iyo. Oh, from Riyadh. Ito, basahin mo mga ano, mga... Soon, mahal si sun, Mahal daw. Si Mahal. Ba't mo na? Bat, ba't mahal e e Mahal, ka mustaqa, na dyan? Alam nyo, mahal ka, good night. Shout out from Kabit Ma'am Grace Aranola. Pajagat naman pa, po dyan. Pajagat. Sige ay, po, Ma'am Ana. Maka. Van ma den Brande. Kapat. Ginawa kana hmm? pulutang Jomay. Siya puno't matang. Ginawa ng pulutang Jomar. Ginawang <laughs> pulutan. Ginawang <laughs> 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 pulutan. <laughs> <laughs> Baby ko tulog na. I Let's message niya. Baby ko tulog na ikaw. I see you bokas ka lagi na. Hmm. I thank you po mam ma ano y? Mama. Ay, ito jacket. Madeline Morales. -di -di Ma Ma Thank you po. Oh no. Sige po. Papa John Okay na Papa po, ma'am. Uy, ano na? Ano Ano? Ano mapindot mo? Ay, sinin. Sa mo Ano na? Ano, oh, no. ano ka? Hmm. Yes, ano na? Oh, oh, Sarap sa tingin sa amin, ni Papa john Sa bibig ko. Kaya, oras sa Baby, Wala Matulog ka na. Yeah. Baby face si Shane. Parang si Papa Joms. <laughs> ano tayo? Papa Joms kahit si Kalinga Prab. Kinilig daw sa panguso mo. <laughs> hmm, siguro mga, yung mga ano, na, nagka-camera. Kilig na kilig din. Sa <laughs> kamera. Ay, oh, fast talk. Yarn. Joel, vlog mo, -no, fast talk, Papa Jokes. Kaya, Joms, fast talk hmm. daw. Ah, sige. Oh, sige. sige daw. Dili. Sige. Pwede yan lang. Fast talk daw. Oh, ano uh, tayo ba ito? Okay, okay, wholesome, wholesome lang. Sure, sige. Comment sa mga tatay. Ano mo na? Ano, first comment. impression mo kay ano? Carla. Hindi, hindi. Ano? Sa so, migpili. Ah, migpili? Ano, parang, ano kaya? Off, ah right? parang off, lights lights off. mag mag buto buto gay di yun di ba yung mag di uy, ay, di yun ano yun ano yan? sa ano yan? ano ano sa ano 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 Ay! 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 ano sige, Sige! Sige! Na, sige! ano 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 talaga ano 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 lang? <yung> <laughs> <laughs> Mag ano na? We use it in preto pala Dali dali fast pastok ba? Dali dali <laughs> <laughs> Ano? Hindi <laughs> ko <laughs> Baka nag delete ka na daw Para ka lang 20s Look promise Fast <clears throat> Pastok real na ba ang yung Dali pa pastok Fast power Fast Pastok Hello oh. kay tita Cora po hindi, ako na nag... Ano? Oo, oh, ito, mahal. Mahal mo o mahal ka? Ha? Ah? Mahal mo o mahal ka? Ha? Ano ba? Ay, hindi naman yung... Mas... Long tok <Long> to. <laughs> <laughs> ay, mahal. Ay, <laughs> mahal. Ko. Kaya sabi ni ano, ni Kuya David, ano, di po yan pwede mapastok si Kuya Jones kasi Huh? Huh? <laughs> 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 mm -hmm. Maputi oh, or Morena? Maputi or Maputi or Morena? Maputi or Morena? or Morena? Morena? Maputi Maputi Morena? Uh, ano? Okay, ano yung tawagan nyo, bebe ko or mahal? Hindi ba nakita naman sa live? Ay, bebe ko. Ay, sa ano? Sa Be ano bebe ano bebe ko mahal? Sa serye? <laughs> sa serye. Eh? <laughs> ah, sa serye. Sa serye naman daw po nakita daw. Hindi ko para sarap nila. la hala bawal daw kay Jay. Sana sabay-sabay tayong magpuyat dun so, wala pong pasok po. Wala po. Wala po. Kasi po ano, suspended po suspended kasi. Suspended po. Kasi po. Sobrang init. Ah, saan? Okay? Uh, yan. Um, Opo. Sobrang init po kasi uh, ilan na nga yun yung ano? Yung init. 40 degrees. Ito ko lang sagat po. Apaka showbiz na po. Apo, <laughs> Ayan. Payat o chubby? Ako? Hindi. Hindi. Pray sa ano sa... Mayat na chan. Tagal naman. Tagal. Long talk talaga to. <laughs> long talk. Nagmang mayat pa ako. Ay, nagmang mayat. Matamas ko Ako nag-comment? Hindi naman, naman na ano May nag-comment? Matamas ko Ah. Ang na ang tagal mo ka decide ni Kuya Jones. Ang tagal sumagot ni Papa Jones. Ang tagal sumagot daw ni Papa Jones. <coughs> Hindi na pasto. Oh. <laughs> ito kaya ma'am. Long maw. hair or short hair? Long or short hair? long hair. Long hair. Uh, ano ba? Coffee or milk tea? Milk tea. Pwede well, na ako milk tea. Ano ako, fruit juice. Lemonade. <laughs> <laughs> ano? meron na. Ito, meron. Lights on, lights on. Ay, wag yun. Ay, wag daw. Wag daw po siya. Wag na. Simple or, or ano? social. social? Simple. Simple. Ay, papakasalan. Papakasalan. Sige. Sige. Hindi na pasto. <laughs> <laughs> Karla Karla. Laging may ha? Huh? <laughs> <laughs> or couch? Couch. Sampal o kiss? Ito. Carla o Carla? Carla o Carla? Kiss or sapak? Uh, <laughs> kiss? Um, sapa? <laughs> <laughs> kiss or sapak? <laughs> kiss or sapak? Ay, eh, grabe naman to. Ay, gano'n siya. Gano'n? Ayoko. Uy, di. Gano'n? Aray, kaya. Hala. Papa. Uy, gano'n. Uy, grabe. Grabe na yan. Grabe <laughs> na po yan. Tapos kung ano. Saan na? <coughs> hmm, Parehas yung ano niya. Charot po kay kita kita kay itinakachat sa <laughs> Kurot or hampas? Hindi <laughs> na lang Ano Ano na or hampas? Saan na? mga nasagot na to kanina. Sarap tayo okay. Hello Shout, Shout, Shout out from Israel, Mam Ma Sally. Foto or Qutin... uh. or Kutsinta Foto <laughs> or Kutsinta Apa lang Shout out from UAE Star Gallery. Kompas. Love or real daw? Parehas yung tanong. Love or real? Really two, three, <laughs> really? Mm -hmm. really? Really daw? <laughs> really daw. Really? Ang dami nung alit. Ang dami nga. Ba't ang dami nung... Jujuwa. Jujuwa yung pahit. Oh. Hindi <laughs> <laughs> <No. laughs> <laughs> naman ka. Huh? Huh? <laughs> ano pa na nabasa niyo? Ayy, for real? For real! For, real. for real. Ay, least, ay, wala, ay na, wala, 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 wala na, wala na. Wala na, wala na. <laughs> <laughs> po kaya Joel, ma'am. Rayalina, mong gaya. po. Uh, sarap from Israel, ma'am. Gemma mga <laughs> Sabay-sabay tayo mapuyot. I love you, siblings, and also fire levels. Paulit. <laughs> Jojoain o tupahin. Paulit daw, sabi paulit. Ay, <laughs> Thank you po. Thank you po, Tita Hora. Wala daw pa po ulit. Kaya nagsindi lang sa akin si Tita Hora. Thank you po, Tita Hora. Thank you po, Thank Tita you Hora. Po. Sa pakulay po. <laughs> <laughs> Ay, sa kala. Pero well, nagbigay siya sa ako. po ng um, 2,746. Wow. Jino, Thank you, po. Thank you a po, Tita Cora. I-ano po to sa e. I-ano po bukas. Thank you po, Tita Cora. Oo, uh, ano na, Papa John. Kita si OUSA. Anong oras na? No, oh, let's chat reveal na. Oh, Ay, ano po? <na> let's <laughs> <Last> chat reveal. <laughs> <baby>. Let's <laughs> <Last> chat reveal. Let's chat reveal. Ano na lang. Ano? Ano? Ito. Adobo or sinigang? Hmm? di Adobo. Pero mo sabi lang sinigang. Terus ako adobo. Foto or kutsinta? Hindi. Hindi pa niya. Saan natapag? Puto. Puto. Puto daw. Rice. Sige po dito ako. Ah, ito. Ano to? Parang sa model ata ito ano? Rice Chi o Velos? Rice. Rice. Rice o Velos? Velos. Mas yung velos daw po. Uh, mas malaki daw po kasi yung Velos. Ang Rice kasi parang 5-seater lang tayo. Pero yun, open din na lang Rice. Ako din yung tatanong. <laughs> Diyan <laughs> <laughs> Double chin or bato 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 ano yun? bato bato Ay, to... batok, bato bat ah, kata yun eh. bato bato ah mm -hmm. bato bato barbecue kasi baby double chin rin bato bato si coach di atayo <laughs> yan na tense yung last chat reveal ha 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 Wah, ganda nang bosses ni Ate maka-idol ko. Ganun. Di pa pasok 'yan. Sir, okay kita. Okay. Okay. Ah, uh, okay. uh, thank you po pala sa mga nag-ano, sa sa mga nag-subscribe po. Salamat po nang marami sa inyo. Come on. Homebody. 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 Homebody or Adventurous. Adventurous. Ano po? Homebody or Adventurous or Adventurous. Shout out to the Jacob family. So, if you're watching from British Virgin Island, OFW, shout out po sa Ray Hugo. <coughs> shout out po kay Tita Ana of Dubai. Maraming mm -hmm. salamat po kay Tita Ana of Dubai. Thank you po. Thank you po. Pa oh, ah, uh, ah, uh, ah. Uh, wallpaper. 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 Lang ay, baka tinanggal. Hindi, ito lang naman yun. Ah. Uh, uh, nasa ano pa itawag yan? Ah. Uh, nasa... Pag-iisay. Pag-iisay. Di ba niniwala po ba kayo doon? Ay, pinalitan na. Pinalitan. Ano, gusto mo? I, I love you or I miss you? I, I love you or I miss you? I'm falling for you. Joel, ano yung size t-shirt mo? Kasi kasunod. Kaya, birthday mama ko, may 58. Wow. Medium to large po. Yung current t-shirt. po, mama Marlene. Kumain lang ng barbecue, naging barbecue. barbecue. Ka ang BBQ. BBQ. <laughs> Velos o Carla? <karda. laughs> Two. Kulangot. Wag kami papadjom, pinagdaanan na namin 'yun. Bibi Kim. Hala, hala papa Jones? Last screen. Last chat Rebil. Last screen, bibi. Bigem penaletan na eh. Yun na. Pala te penaletan dog. <coughs> Kung huh? ikaw daw sa bell. Ano yan? Hmm. Teacher or nurse? Hmm. Teacher or nurse? Hmm. <laughs> Bakit? Bakit? <laughs> Bakit? <laughs> <laughs> Good morning or Good morning or good night. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. or Sagutin mo na <laughs> Sino sino pa diyan? Are you? Joel, patanong kay Kuya mo kung meron na inabot na cash sa kanya ni Kapitan Jens. Thank you. Pa Patanong daw ano, kung meron na inabot na cash sa kanya ni Kapitan Jens. Al wala pa po. Hindi ko pa, pa po alin 'yun. Hindi ko pa po, po alam. Wala pa po. Baka po ipinabot kayo kayo. Ay, grabe nyo ba po? Apo, baka na. Baka po din ipinabot po. Wala pa po ngayon sa akin. Pero thank you po. Thank you po, ma'am. Jara Faye, padikit. Uh, Shara po. <coughs> Hello, ako Hello family ma'am Beverly Giban. Hello po sa inyo. Who's that? Good night, everyone. Good night, Good night, Good night, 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 po, night po sa mga ano, ma... Good morning night na daw. Good morning. Sige po, kay Tita Cora, kay Tita Anna, ito ba restaurant Tita, Car 18, salat ko sa'yo. Tita Pat, salat po. po. Tita, Dad, uh, salat po. Tita Dad, ah, basta madami po. Ako sa mga dami po. Thank you. Pajakit <laughs> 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 na Sige po, Ma'am Marian. Pajakit mm -hmm. po. po.

Sige, sige ro. Okay. okay na para matulog na din. Oo. Ano? Okay. Good night Thank na po. Good night. So, good night naman na po. Bye-bye uh, bye po. Bye, bye. Thank bye, bye, bye Thank you. Thank you very much. Thank you po ulit sa mga nag-subscribe sa mga uh, so, hindi pa po sa mga subscribe? Po. Ano? Po. <laughs> sa mga di pa po nakasubscribe. Sa mga po <laughs> <salamat> <laughs> <na> <laughs> pasubscribe. Ah, Pasubscribe. Pasubscribe po. po. Thank you, Thank you po. Bye-bye po. <laughs> Good night. good night. ano, walang good, good, morning. good morning night kung walang last chat reveal. Uh, oh, chat walang. <laughs> ito lang so, good night. Ito kasi na, okay. Parang <laughs> na imatimig na kayo. Kasi yung sabi niya kasi. Eh, siyempre, pag ito. So, uh, basta, basta. Ano? Basta sa bashing. Ah, ah, about bashing. bashing. So, nakabasit lang kasi po siya. Kaya po kanina, ang sinabi ko po na yung hampas o yung ano po, kasama po yung broom. niyo po siyang ibas. Huwag niyo po siyang ibas. Dahil lang po. At ano naman po yun, bubuti kong naggalit ako, hindi naman po naggalit. Ano naman po yun, anong hampas lang din. Lang din. Ay. Pero huwag niyo po, may yung posing na hampas. Opo. niyo po ibas. Thank you, thank you po. Thank you. So yun lang po. Yan lang po, next time ulit, good morning night po, po. babay po, good morning good morning po sa inyo lahat. Po. Po. So, ano babay na po. Ano? And ano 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 0928587829. Bawal pausing, ano ba? -9 -8 -8 -8 -9. Bye po kasing ano. 0928587829. Bye-bye po. Bye-bye po. Thank you po. Ngayon na po kami. Next time po ulit. Salamat po sa lahat. Salamat po sa mga tito. Ayun. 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 Bye-bye. Bye-bye po. Okay. Thank you po ulit. Obrigada!